Alam mo ba kung gaano kalalim ang pag-ibig ng Diyos na kahit sa gitna ng ating pagkakasala at karamdaman, inihahandog pa rin niya ang pagpapatawad at kagalingan? Hindi niya hinihintay na tayo ay maging perpekto bago niya tayo yakapin. Hindi siya tulad ng tao na may kondisyon ang pagtanggap. Ang kanyang awa ay walang kapantay at ang kanyang kapangyarihan ay walang hanggan. At kung nais mong makita ang matinding patunay nito, buksan mo ang iyong puso sa mensahe ng Salmo 103, isang awit ng pag-asa, ng kalayaan at ng milagrong naghihintay lamang mapalaya sa iyong pananampalataya. Isipin mo ito. Sa tuwing bumibigkas tayo ng salita, may kapangyarihang lumalabas mula sa ating bibig, lalo na kung ang salitang iyon ay nagmula mismo sa Diyos. Ang mga salitang kanyang iniwan sa kasulatan ay hindi lamang para basahin. Ito ay buhay, gumagalaw at kumikilos. At sa Salmo 103, makikita natin ang isang biyayang hindi kayang tapatan ng kahit anong gamot o lunas sa mundo. Ang kapatawaran ng kasalanan at ang kagalingan ng ating katawan at kaluluwa. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang alinmang kanyang mga kabutihan. Siya ang nagpapatawad ng lahat mong mga kasamaan, siya ang nagpapagaling ng lahat mong mga karamdaman. Salmo 103, 2-3. Isang paalala ito mula sa langit na huwag nating kalimutan ang kabutihan ng Diyos, sapagkat sa Kanya nagmumula ang tunay na kagalingan. Ngunit sa totoo lang, madalas nating nakakalimutan. Sa dami ng iniisip, sa dami ng takot, sa dami ng problema, ang salita ng Diyos ay tila nawawala sa ating alaala. Nakakalimot tayong may Diyos na hindi lamang nagpapatawad, kundi nagpapagaling. Ilan sa atin ang lumalapit sa Kanya kapag may sakit? Ilan sa atin ang nananalig na kaya niya tayong pagalingin kahit anong sabihin ng doktor, kahit anong resulta ang lumabas sa laboratorio, kahit ilang taon nang iniinda ang karamdaman? May isang ina na ang pangalan ay Rosalinda. Sa loob ng 12 taon, siya ay lumaban sa sakit na hindi pa matukoy ng mga espesyalista. Paulit-ulit siyang kinunan ng dugo in x-ray, sinuri ng mga eksperto, ngunit laging hindi matukoy ang ugat ng kanyang panghihina, pananakit ng kasukasuan at hirap sa paghinga. Halos mawalan na siya ng pag-asa. Umabot siya sa punto na iniisip niya, ito na siguro ang kabayaran ng lahat ng kasalanang nagawa ko.
Ngunit isang gabi habang siya'y nakaupo sa kanilang balkonahe, pagod na pagod at puno ng luha ang mga mata, may isang lumang radyo na biglang tumunog. Sa hindi inaasahang pagkakataon, tumugtog ang isang lumang awit na galing sa Biblia. Ang tinig ng matandang lalaki sa radyo ay nagbasa ng Salmo 103. Purihin mo ang Panginoon. Siya ang nagpapatawad ng lahat mong kasamaan at nagpapagaling ng lahat mong karamdaman. Para kay Rosalinda, tila may sumabog na liwanag sa kanyang puso. Lahat mong kasamaan, lahat mong karamdaman. Hindi ba't sinabi ng Diyos ang mismong dalawang bagay na bumabagabag sa kanya? Napahagulgol siya sa tahimik na gabi. At sa oras na iyon, ginawa niya ang hindi niya pa nagawa sa mga panahong lumipas. Lumuhod siya at nagsimulang humingi ng tawad sa Diyos. Hindi dahil takot siyang mamatay, kundi dahil sa wakas, naunawaan niya ang lalim ng habag ng Diyos na kahit sa mga panahong hindi siya tapat, nanatiling tapat ang Diyos sa kanya. Sa mga sumunod na araw, hindi man agad-agad nawala ang kanyang sakit, may nangyaring kakaiba. Araw-araw na niyang binibigkas ang Salmo 103 habang hawak-hawak ang kanyang dibdib. Panginoon, Ikaw ang nagpapagaling ng aking karamdaman. Ikaw ang aking manggagamot. Ikaw ang aking tagapagligtas. At sa bawat araw na lumilipas, dahan-dahan niyang naramdaman ang kagaanan ng katawan, ang pagluwag ng paghinga, ang pagliwanag ng kanyang pananaw. Hindi ba't ito ay patunay na ang kagalingan ay nagsisimula hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi sa loob ng puso? Kapag ang puso ay handang tumanggap ng kapatawaran, doon dumadaloy ang kagalingan. Sapagkat minsan, ang ugat ng sakit ay hindi lang laman at dugo, kundi guilt, takot, galit, at sugat na hindi nakikita ng mata. Kapatid, baka tulad ni Rosalinda, ikaw din ay may kinikimkim, mga sakit na hindi kayang makita ng mga doktor, ngunit ramdam mo sa iyong pagod, sa bigat ng iyong dibdib, sa luhang pilit mong nilulunok gabi-gabi. Maaring ito ay trauma, pagkukulang, kasalanan o sugat ng kahapon. Pero ngayon, narito ang tinig ng Diyos na nagsasabing, "Anak, huwag mo nang pasanin iyan. Ako ang bahala. Patawad na at gagaling ka." Ang kapatawaran ng Diyos ay hindi padalos-dalos. Ito ay makapangyarihang pagpapalaya sa bawat tanikala ng kahapon. Hindi siya nag-aalangan na patawarin tayo kapag tayo'y tapat na lumalapit. At hindi rin siya nag-aatubiling pagalingin tayo, sapagkat ang kagalingan ay hindi lang bonus sa kanyang biyaya. Ito ay bahagi ng kanyang plano para sa atin. Ang tanong lang, handa ka bang paniwalaan ito?
Kung ngayon ay may sakit ka, sa katawan, sa damdamin, sa espiritu, gawin mo ito. Huminga ka ng malalim. Isipin mo ang lahat ng bigat sa dibdib mo. At habang inilalabas mo ang hininga, sabihin mong, "Panginoon, tinatanggap ko ang iyong kapatawaran. At dahil doon, tinatanggap ko rin ang aking kagalingan." Hindi mo kailangang maging eksperto sa Biblia para maranasan ang milagrong ito. Kailangan mo lamang ng isang pusong handang maniwala, isang pusong handang magsuko, isang pusong nagsasabing, "Panginoon, kung totoo ang sinabi mo, ipakita mo ito sa akin ngayon, at hayaan mong siya ang kumilos." Dahil sa Salmo 103, may kapangyarihan. Hindi lamang ito tula, ito ay deklarasyon. Isang panalanging ipinagkatiwala na sa libo-libong anak ng Diyos sa iba't ibang henerasyon at hanggang ngayon kumikilos pa rin. Ang tanong, gusto mo bang ikaw na ang susunod na maging buhay na patotoo ng kapangyarihan nito? Mula sa araw na nagsimulang paniwalaan ni Rosalinda ang kapangyarihan ng Salmo 103, nag-iba ang takbo ng kanyang buhay. Hindi na siya ang babaeng puno ng pangamba tuwing umaga. Hindi na siya binabagabag ng tanong kung kailan siya tuluyang bibigay. Sa halip, araw-araw ay naging sandali ng pasasalamat, hindi dahil perpekto na ang kanyang kalagayan, kundi dahil alam niyang ang Diyos ay gumagawa ng hindi niya nakikita. Sa bawat salitang binibigkas niya mula sa awit, may nararamdaman siyang hindi maipaliwanag na kapayapaan. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko. Ang mga linyang iyon ay naging musika sa kanyang puso, at ang musika ay naging panangga sa lahat ng pighati. Kapag dumadalaw ang sakit, inuusal niya ang awit. Kapag dumarating ang takot, sinisigaw niya ito sa panalangin. At sa bawat ulit, nararamdaman niya ang kamay ng Diyos na dumadampi sa kanya, banayad, ngunit makapangyarihan. Ngunit ang kagalingan ay hindi laging dumarating sa paraang inaasahan natin. Minsan, ito'y dahan-dahan. Minsan parang walang nangyayari. Ngunit huwag mong hayaang malinlang ka ng katahimikan. Sapagkat sa bawat sandaling hindi mo nakikita ang pagbabago, ang Diyos ay masigasig na kumikilos sa loob ng iyong puso at katawan. May isang binatang lalaki na nagngangalang Jomar. Siya ay nagtrabaho sa ibang bansa upang maitaguyod ang pamilya.
Sa kanyang unang taon, naging maayos ang lahat. Malakas ang katawan, maganda ang kita, at masigla ang kanyang pananampalataya. Ngunit isang araw, habang nagtatrabaho sa malamig na lugar ng storage facility, bigla siyang nawalan ng malay. Dinala siya sa ospital at doon nalaman niyang may problema na sa kanyang baga at puso. Mga kondisyon na hindi niya kailanman naisip na maaari niyang makuha sa murang edad. Napuno siya ng tanong, bakit ngayon? Bakit habang sinusubukan kong magtaguyod ng pamilya, saka naman ito nangyari? Hindi siya nakapagsalita sa kanyang asawa ng ilang araw. Nahihiya siya, galit siya, takot siya. Ngunit sa isang araw na mag-isa siya sa silid ng ospital, napansin niyang may lumang Biblia sa may side table na iwan marahil ng ibang pasyente. Wala siyang balak basahin ito. Ngunit habang lumilipas ang oras at lalong lumulubog sa lungkot ang kanyang puso, tila may bumubulong sa kanyang isipan, "Buksan mo." At sa di inaasahang pagkakataon, ang unang pahinang bumungad sa kanya ay Salmo 103. Tumitig siya. Parang sinadya ng Diyos. Parang may liham sa kanya na matagal na palang nakasulat. Habang binabasa niya ito, hindi niya namalayang tumutulo na ang kanyang mga luha. Hindi siya madasaling tao noon, pero sa oras na iyon, naramdaman niyang may nagmamasid, may umaabot, may umaakap. Ang salita ng Diyos ay hindi lang tumama sa kanyang isip, kundi parang bumalot sa kanyang buong katawan. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Purihin mo ang Panginoon, Siya ang nagpapatawad ng lahat mong kasamaan. Hindi ba't iyon ang unang kailangan ng kanyang kaluluwa? Hindi lang ang paggaling ng katawan, kundi ang paghilom ng puso. Napagtanto niya na matagal na pala niyang nakakalimutang humingi ng tawad. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pride. Ngunit ngayon, wala na siyang kayabangan. Wala na siyang maskara. Siya ay isang lalaking wasak, ngunit handa ng tumanggap. Siya ang nagpapagaling ng lahat mong karamdaman. Sa sandaling iyon, hinawakan niya ang kanyang dibdib at buong lakas na sinabi, "Panginoon, patawarin mo ako. Gamutin mo ako. Hindi ko na kaya, pero alam kong kaya mo." At sa simpleng panalanging iyon, may nabago sa kanyang diwa. Hindi pa man bumabalik ang kanyang lakas, bumalik na ang kanyang pag-asa. Ang kagalingan na nagmumula sa Salmo 103 ay hindi lamang pisikal. Ito rin ay kagalingan sa kalooban, sa relasyon, sa pananaw, sa layunin.
Maraming tao ang may malusog na katawan, ngunit bulok ang loob, puno ng galit, inggit at sama ng loob. Ngunit ang kagalingan mula sa Diyos ay buo, ginagamot niya ang ugat, hindi lang ang sintomas. Kaibigan, baka hindi mo pa nasasabi ng buong puso ang panalangin ni Jomar. Baka may bahagi pa ng iyong puso na sarado sa Diyos, bahagi na puno ng pagdududa, o bahagi na sinasabing, hindi na ako karapat-dapat. Pero tandaan mo, walang karumihan ang hindi kayang linisin ng habag ng Diyos. Walang sakit ang hindi kayang pagalingin ng kanyang salita. Ang kailangan lang ay pagtanggap. Subukan mong umupo sa isang tahimik na lugar ngayong gabi. Isara mo ang iyong mga mata. At bigkasin mo ng dahan-dahan, buong puso, ang Salmo 103. Huwag mong madaliin. Hayaan mong bawat salita ay dumaos-dos sa iyong puso. Hayaan mong ang Espiritu ng Diyos ay gumalaw habang binibigkas mo ito. At kung may luha kang malalaglag habang sinasambit mo ito, hayaan mo. Sapagkat minsan, ang kagalingan ay nagsisimula sa mga luha ng pagsisisi. Minsan, ang simula ng himala ay hindi sigaw ng pananampalataya, kundi isang bulong ng pag-amin. Panginoon, ako'y mahina, ngunit naniniwala pa rin ako. Minsan, hindi natin naiintindihan kung bakit may karamdaman, kung bakit may sakit ang katawan, kung bakit tila pinabayaan tayo ng langit. Ngunit hindi totoo na iniwan tayo ng Diyos. Minsan, pinapayagan niya ang sakit para tayo ay mapalapit, para marinig nating muli ang kanyang tinig, para alalahanin nating may tagapagligtas tayong hindi napapagod na magmahal, kahit paulit-ulit tayong lumalayo. Ang Salmo 103 ay hindi lamang para sa mga may sakit. Ito rin ay para sa mga pagod, sa mga sugatan, sa mga nawawalan na ng direksyon. Ito ay paalala na tayo ay may Diyos na tapat, makapangyarihan at mapagpatawad. Hindi siya Diyos na malayo. Siya ay Diyos na malapit, kasama natin sa bawat pintig ng puso, sa bawat luha, sa bawat paghinga. At ngayon, marahil ito na ang oras na hinihintay mo. Oras para bitawan ang bigat. Oras para maniwala muli. Oras para tanggapin ang kapatawaran at kagalingan na matagal nang iniaalok sa iyo. Huwag mong hayaang lumipas ang gabing ito nang hindi ka nagpapatirapa sa presensya ng Diyos. Ipikit mo ang iyong mga mata at sambitin mo ito sa panalangin. Panginoon, salamat sa iyong salita. Salamat sa Salmo 103. Tinatanggap ko ang iyong kapatawaran. Tinatanggap ko ang iyong kagalingan. Gawin mo akong buo muli. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Mula nang bigkasin ni Jomar ang panalanging iyon, isang panibagong paglalakbay ang kanyang sinimulan. Hindi lamang paglalakbay ng paggaling sa katawan, kundi paglalakbay ng pagbabalik loob. Unti-unti niyang ibinalik ang mga bahagi ng buhay na dati niyang isinuko sa takot. Ang kanyang pananalig, ang kanyang pakikinig sa salita, ang kanyang pananalangin sa gabi. At sa bawat hakbang, natuklasan niyang ang kagalingang inaasam niya ay hindi kailanman nawala. Naghihintay lamang ito sa kanyang paglapit. Hindi niya kailangang intindihin kung paano gagaling ang kanyang puso o baga. Hindi niya kailangang alamin kung kailan eksaktong darating ang milagrong pisikal. Ang kanyang naging sandigan ay ang pangakong ito. Siya ang nagpapagaling ng lahat mong karamdaman. Hindi sinabing ilan lamang. Hindi sinabing kaunti lang ang kayang pagalingin, kundi lahat. At sa kanyang simpleng pananampalataya, nagsimulang lumakas ang kanyang katawan. Unti-unti siyang nakakalakad sa loob ng ospital. Ang kanyang boses na dating paos ay unti-unting lumakas. At sa pag-uwi niya sa kanilang tahanan, bitbit niya ang isang bagong layunin. Ang ipahayag ang kagalingang kanyang natamo sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kaibigan, may tanong ako sa iyo. Ilang taon mo na bang iniinda ang sakit na yan? Ilang beses ka nang nagpabalik-balik sa ospital? Ilang gamot na ba ang iyong nainom? At sa kabila ng lahat ng iyon, pakiramdam mo ba ay hindi ka pa rin ganap na gumagaling? Baka kasi ang kagalingan na hinahanap mo ay hindi lang pisikal. Baka ang sugat ay nasa loob at ang gamot ay hindi nabibili sa botika. Baka ang tanging lunas ay nasa simpleng pagbalik sa Diyos at pagtanggap sa kapatawaran na iniaalok niya. May isang matandang lalaki na itatago natin sa pangalang Lolo Bert. Sa edad na 76, iniwan siya ng kanyang mga anak at asawa, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa kanyang sariling pagkukulang. Noon kasi, naging mainitin ang ulo niya. Minsan ay lumapit ang isa sa kanyang anak, umiiyak, humihingi ng yakap, pero pinagalitan niya. Sa mahabang panahon, pinairal niya ang pride. At nang tuluyang lumayo sa kanya ang kanyang pamilya, doon lang niya naramdaman ang lungkot na walang lunas. Sa kanyang katahimikan sa isang maliit na bahay sa probinsya, araw-araw siyang nauupo sa isang sirang bangko sa ilalim ng puno.
Tahimik, malamig, malungkot. Hanggang isang araw, isang batang lalaki ang lumapit sa kanya at nag-abot ng Biblia. Hindi niya kilala ang bata, pero may sinabi itong, "Lolo, ito po ang sabi ni Mama, basahin niyo raw ito." Sabi niya, nakakatulong daw sa mga malungkot ang mga salita ni Lord. Ayaw sana niyang tanggapin, pero may kung anong tinig sa loob ng kanyang puso ang nagsabing, "Ito na ang huli mong pagkakataon." Pagbalik sa bahay, binuklat niya ang Biblia. Hindi siya marunong maghanap ng verse, pero tulad ng iba, tila ginabayan siya ng Espiritu. Tumapat ang kanyang mata sa Salmo 103. Siya ang nagpapatawad ng lahat mong kasamaan. Parang bombang sumabog sa kanyang alaala ang lahat ng kanyang pagkukulang, ang bawat sigaw, ang bawat pagkukulang, ang bawat pagkakait ng yakap. At nagpapagaling ng lahat mong karamdaman. Ang karamdaman niya ay hindi lang rayuma o hika. Ang totoo, ang mas masakit ay ang pag-iisa, ang pagkabigo bilang ama, ang damdaming hindi siya pinatawad. Ngunit ang salita ng Diyos ay nagsabing lahat. Ibig sabihin, pati ang kanyang sugat ng konsensya may kagalingan din. Tumulo ang luha sa kanyang pisngi. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, sinabi niya, "Panginoon, patawad. Tinatanggap ko ang kapatawaran mo at kung pwede pa, pagalingin mo ako. Hindi lang ang katawan, kundi ang puso ko." Simula noon, nagsimula siyang ngumiti muli. Hindi agad bumalik ang kanyang pamilya, pero unti-unti nagsimulang dumalaw ang mga batang kapitbahay. At minsan, isang araw ng linggo, isang babae ang dumating, may dalang prutas. Ang kanyang anak na matagal nang lumayo. Niyakap siya, umiiyak, walang sinabi, pero sapat na ang yakap para sabihin na ang sugat ng kahapon ay nagsimulang maghilom. Hindi ba't iyan ang ginagawa ng kapatawaran mula sa Diyos? Binubura ang distansya. Binubuo ang wasak. Pinagagaling ang mga sugat na hindi kayang abutin ng medisina. At sa Salmo 103, iisa ang mensahe. Ang Diyos ay tapat sa pagbibigay ng kagalingan sa mga pusong marunong umamin at magbalik loob. Baka ikaw ay isang Lolo Bert sa iyong sariling kwento. Hindi mo man masabi, pero alam mong ang pinakamalaking sakit sa iyo ay hindi pisikal, kundi emosyonal.
Ang guilt, ang pag-aalinlangan, ang mga salitang hindi mo nasabi, ang mga taong hindi mo na muling nakita. Ngunit sa Diyos, laging may panibagong simula. Laging may panibagong pagkakataon. Laging may kagalingan. Ngayon gusto kong bumalik ka sa mismong salita. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko. Huwag kang manalangin lamang gamit ang bibig. Manalangin ka mula sa kaluluwa. Ibalik mo sa Diyos ang papuri kahit umiiyak ka. Ibalik mo ang pagsamba kahit may kirot. Ibalik mo ang tiwala kahit paulit-ulit kang nasaktan. Dahil ang Diyos ay hindi sumusuko sa iyo at ang kanyang salita ay hindi kailanman nabigo. Nararapat lamang na purihin mo siya hindi dahil magaling ka, kundi dahil mabuti siya. Hindi dahil nararapat ka, kundi dahil ang kanyang awa ay sapat para sa lahat mong pagkukulang. At kapag pinili mong purihin siya, kahit sa sakit, kahit sa kawalan, kahit sa dilim, diyan nagsisimulang kumilos ang langit. Tingnan mo ang katawan mo ngayon. Damhin mo ang bawat tibok ng puso, ang bawat paghinga. Hindi ba't iyan ay patunay na may Diyos na humihinga rin sa iyo? Ang kanyang buhay ay dumadaloy sa iyong mga ugat. Ang kanyang pag-ibig ay kumakapit sa bawat hibla ng iyong pagkatao. Kaya't huwag mong hayaang matapos ang araw na ito nang hindi mo binibigkas mula sa puso ang Salmo 103. Sabihin mo, "Purihin kita, Panginoon, tinatanggap ko ang kapatawaran, tinatanggap ko ang kagalingan. Sa pangalan ni Jesus, ako'y gumagaling." Sa bawat araw na lumilipas, dumarami ang mga patotoo ng kagalingang dulot ng salita ng Diyos. Mga taong tulad ni Rosalinda, Jomar at Lolo Bert, mga ordinaryong tao na nagtiwala sa hindi nakikitang kapangyarihan ng Diyos at naranasan ang tunay na himala. Hindi sila mga propeta, hindi sila banal, hindi sila perpekto. Ngunit sila ay naniwala at ang pananampalatayang iyon ang naging pintuan para sa kapatawaran, para sa kagalingan, para sa isang bagong simula. At ngayon, ikaw naman ang tinatawag. Oo, ikaw na nagbabasa nito o nakikinig sa tinig na ito. Hindi aksidente na narito ka. Ang mga salitang ito ay inilaan ng Diyos upang iparating sa iyo na mahal ka niya, pinapatawad ka niya, at nais ka niyang pagalingin. Hindi dahil karapat-dapat ka, kundi dahil ganun siya kabuti, ganun siya katapat, ganun siya kamapagbigay ng biyaya. Maaring hindi mo agad maramdaman ang pagbabago.
Maaring pagkatapos ng panalangin mo, may sakit pa rin. Maaring may lungkot pa rin. Ngunit ang salita ng Diyos ay hindi nakabase sa nararamdaman mo. Nakabase ito sa katotohanang hindi nagbabago, na siya ay Diyos na tapat at hindi niya binabawi ang kanyang mga pangako. Kaya ngayon, kung ikaw ay may sakit, anumang uri nito, gusto kitang akayin sa panalangin. Isang panalanging puno ng pananampalataya, hindi sa iyong lakas, kundi sa kapangyarihan ng Diyos na nagsabing, Siya ang nagpapatawad ng lahat mong kasamaan, Siya ang nagpapagaling ng lahat mong karamdaman. Ipikit mo ang iyong mga mata. Ilapit mo ang iyong kamay sa bahagi ng iyong katawan na may sakit at mula sa puso, sabihin mo, Panginoon, naririnig mo ako. Alam mo ang aking sakit. Nakikita mo ang lahat ng hindi ko kayang ipaliwanag. Alam mo ang bigat ng aking puso, ang hinagpis ng aking katawan, at ang sigaw ng aking kaluluwa. At ngayon, hindi na ako lalapit bilang taong may alinlangan. Lalapit ako bilang anak na may pananampalataya. Diyos na buhay, tinatanggap ko ang kapatawaran mo. Patawarin mo ako sa lahat ng pagkakasala, sa lahat ng paglayo, sa lahat ng oras na hindi ako naniwala. At ngayon din, Panginoon, tinatanggap ko ang kagalingang iniaalok mo. Mula ulo hanggang paa, dumaloy ang iyong kagalingan. Sa puso kong sugatan, dumaloy ang kapayapaan. Sa kaluluwang pagod, dumaloy ang bagong sigla. Sa pangalan ni Jesus, ako ay gumagaling. Amen. Sa sandaling ito, hayaan mong manahimik ang puso mo. Huwag mong madaliin, damhin mo ang presensya ng Diyos. At kahit wala pang dramatikong pagbabago, manalig kang may nangyayari. Dahil kapag ang salita ng Diyos ay lumabas sa iyong bibig na may pananampalataya, ang langit ay kumikilos. Sa mga susunod na araw, ituloy mo ang ginagawa mo. Ngunit huwag mong kalimutang bigkasin ang Salmo 103 araw-araw. Gawin mo itong gamot ng iyong espiritu. Huwag kang bibitiw sa pangako nito. Kahit anong sabihin ng mundo, kahit anong ulat ang dumating, manatili kang nakakapit sa salita ng Diyos. Sapagkat ang salita niya ay hindi natitinag, hindi nagmamaliw, at hindi nababali. At kung dumating ang araw na maramdaman mong ikaw ay ganap ng gumaling sa katawan, sa damdamin, sa espiritu, huwag mong sarilinin ang himalang iyon.
Sapagkat ang himala ay hindi para itago. Ito ay patotoo upang palakasin ang iba. Ibahagi mo ang kwento mo. Ikwento mo kung paano ka iniligtas ng Diyos. Ikwento mo kung paano ka niya pinatawad, pinagaling, at binigyan ng panibagong buhay. Baka sa kwento mong iyon, may isang taong kagaya mo noon ang mapalapit din sa Diyos. Baka may makakita ng pag-asa. Baka may sumuko na sana sa buhay, pero sa pamamagitan ng pagsaksi mo ay sumubok muli. Tandaan mo, ikaw ngayon ang maging buhay na Salmo 103 para sa iba. At kung darating man ang panibagong pagsubok, balikan mo lang ang awit. Balikan mo ang salita. Huwag kang matakot. Dahil kung kaya ng Diyos na pagalingin ka ngayon, kaya niya ulit bukas. Kung kaya niya noon, kaya niya pa rin ngayon. Sapagkat ang Diyos na iyong sinasamba ay hindi Diyos ng minsan lang, kundi Diyos ng walang hanggan. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, gusto kong ulitin sa iyo ang mga salitang nagsimula sa lahat. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang alinmang kanyang mga kabutihan. Siya ang nagpapatawad ng lahat mong kasamaan. Siya ang nagpapagaling ng lahat mong karamdaman. Iyan ang awit ng buhay mo ngayon. Isang awit ng muling pagkabuhay. Isang awit ng kapatawaran. Isang awit ng kagalingan. Isang awit ng walang hanggang pag-ibig mula sa Diyos na kailanman ay hindi ka iniwan. Kaya ngayon, kapatid, sa iyong huling bulong ngayong gabi, sa iyong huling hininga bago matulog, sa iyong unang sigaw paggising bukas, sabihin mo, "Panginoon, salamat sa iyong kagalingan. Salamat sa iyong kapatawaran. Tinatanggap ko ito. Itinatalaga ko ang buhay ko sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen."